Napakabagal! Bakit ba dito tayo dumaan, Kapitan?
Mas mababaw po sa baging yan, Ginang.
Di sana binilisan.
Napakadali lamang solusyon dyan. Humukay na isang tuwid na kanal mula sa bunganga ng ilog hanggang sa Maynila. Maghukay! Ngunit malaking gastos yan. Gamitin ang mga bilanggo o kahit ang mga bata at matatanda.
Sa pilitang paggawa yan, magdudulot yan ng kaguluhan.
Kaguluhan? Natural na yan sa ilang pagbabago.
Ano nakalagayan ni Kapitan Llaga?
Ayaw niya magpagamot. Inutusan niya ako pumunta ng San Diego para tingnan ang mga paupahang bahay niya.
Nga pala, kumusta na ang inyong mungkahi magkaroon ng Akademya ng Wikang Kastila? Palagay ko'y mahihirapan tayo.
Huwag po kayo mag-alala. Tutuloy po ito. Tutol si Padre Sibyla, kaya't baliwala rin niya. Totoo nga po, kaya nga po siya narito upang makausap si Kapitan Hilario de Los Baños.
Saan naman kayo kumuha ng pondo?
Sa ambagan po.
Kaninong bahay ang inyong gagamitin?
Sa mayamang si Macaraig po.
Hindi mo masama ang gusto niyong mangyari. Panahon ngayon ay paurong na.
Kaya mahirap sa mga matatanda. O lagi na mahirap ang mga kita.
Maiba ko, ano sabi ng iyong tiyo tungkol kay Paulita?
Pinagalitan niya ako sa mapipili kong asawa.
Oo nga naman. Matalino, masipag, marangal. Halos wala nang kapintasan, maliban lang sa isa.
Kanyang tiya.
Tama!
Narito ka pala, Basilio. Pababain mo ba siya?
Galing po siya sa lalawigan.
Baka na pupunta sa lugar na yun. Inom na lamang tayo ng serbesa para sa ikaulat ng inyong lalawigan.
Hindi kita mapagbibigyan, di ba?
Mabuti sa katawan ng serbesa.
Parang palapit kaya yata ngayon, kaibigan. Siya ay si Cardinal Moreno. Siya yung tao na pinupuri kapag nakaharap at nilalait naman pag nakatalikod. Wala na ba sa kanya? Simula nang siya ay dumating.
Baka isipin ng mga pahinga na ayaw ninyo makipaghalubilo sa kanila.
Kapitan, ano niyo buha na sandako ng lawa na matay ang nagngangalang Navarra, Guevara o Ibarra?
May bakas kaya dito sa tubig?
Tumingin kayo sa dako ron. Tinutugis ho ng mga kawani si Ibarra para sa siya'y biglang naglaho.
Kung ganon, ang kanyang bangkay ay kasama na ng kanyang ama? Oh, Ginoong Simon, ayos lang ho ba kayo? Mukhang kayo'y namumutla.
Ah, ayos na ako.
Cielo, mabuti't nariyan ka. Maaari ko bang makausap ang iyong anak na si Tales?
Padre, kayo po'y naparito. Halika po't sundan ninyo ako. Tales, gusto ko makausap ni Padre Camorra.
Narito ako upang singilin ka ng buwis.
Buwis? Kakabayad ko lang ho ng isang buwan ah.
Noong isang buwan pa iyon, kailangan mo magbayad ng dalawang daang pisong buwis.
Dalawang daang piso? Hindi na ata makatarungan yan, padre.
Magdahan-dahan ka sa iyong pananalita, Tales.
Hindi.
Hindi ko na problema iyon.
Hindi porkit isa akong mangmang at wala akong sapat na lakas ay pwede niyo na akong ganyanin.
Anak, tama na yan.
Hindi, ama. Dapat nila malaman na hindi natin ipagbebenta ang lupain na ito. Pinaghirapan natin ito.
Esa es absurdo. Mabuti pang gawing gwardyang sibil ang iyong anak na lalaki. Dakpin sila.
Tano. Tano.
Ano?
Ma? Ma?
Ano?
Bitawan niyo ako. Ma? Bitawan niyo ako. Tano! Ama!
Tano!
Tano! Tano! Tano!
Ama!
Tano! Huli! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Tano! Huli!
Ama!
Bitawan niyo ako!
Ah, dumating ka na pala, Basilio. Halika, tulungan kita sa iyong mga dala.
Nakapagkain ka na ba na makakain?
Ah, syempre naman.
Ano nang bagong balita habang wala ako?
Ah, eh dalawa sa ating katulong sa bukid ay naikulong at naipatapon sa isang malayong bayan. May ilan din na namatay na kalabaw.
Wala na bang bago? Puro ganyan ang iyong mga balita.
Isa sa ating katiwala ay namatay. Ngunit hindi ho siya nabigyan ng disenteng libing dahil hamak raw siyang isang mahirap lamang.
Ano naman ang dahilan ng kanyang pagkamatay?
Namatay ho siya sa katandaan.
Wala na bang iba? Nakakawalang gana na. Kung puro ganyan lang din ang iyong mga balita.
Ilang linggo nang nawawala at hawak raw ng tulisan si Kabesang Tales. Kawawang huli, naninilbihan siya sa kay Hermana Benjang para matubos ang ama. Saan ka pupunta, Basilio? Busog ka na ba?
Ayoko na. Wala na akong gana.
Kamusta na po kayo, Ina? Maligayang Pasko po sa inyo. Naaalala ko pa ang mga panahon na magkakasama tayo ni Crispin. Ni minsan hindi ko yun nakalimutan. Hindi maaari. Si Ginoong Ibarra at Simon ay iisa.
Sino na riyan?
Maaari ko po ba kayong tulungan, Ginoo?
Ikaw?
Labing tatlong taon na nakalilipas nung huling tinulungan niyo ako at ang aking ina. Hayaan niyo ako makapagpasalamat sa inyong nagawa.
Bakit? Sino ba ako sa palagay mo?
Isa kang dakila. Marami nag-aakalang patay ka na. Maski ako ay nalungkot sa balita. Pero, heto ka ngayon sa aking harapan.
Alam mo na ang lihim ko. Pwede na kitang patayin. Pero mas gustuhin ko magtulungan tayo.
Ngunit Ginoong Simon,
Wala kayong ibang ginawa kundi purihin ang mga Kastila. Paano ang kalayaang inaasam?
gusto lang naman namin magkaisa tayong lahat.
Kahangalan! Huwag kayong magpapalinlang! Basilio, gamitin mo ang iyong talino para sa bayan.
Maraming salamat sa iyong pagtitiwala, Ginoong Simon.
Nakalimutan mo na ba ang nangyari sa iyong ina't kapatid?
Hindi! Ni minsan hindi ko nakalimutan na nangyari sa aking mga magulang. Wala akong magagawa. Wala akong pera. Wala akong pangalan.
Tutulungan kita.
May mangyayari ba sakali magiganti ako sa kanila? Maaaring madami lang ang madadamay.
Kung matutuloy ang plano, mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng iyong mga mahal sa buhay.
Tahimik na buhay lang ang nais ko. Ipaubaya na lang natin sa nakakataas.
Walang alipin kung walang nagpapalipin. Basilio, ikaw nang bahala sa lihim ko. Ngunit, kung magbago man ang isip mo, palaging bukas ang aking tahanan para sa'yo.
Maraming salamat po sa inyong paunlak, Ginoong Simon. Mauuna na po ako.
Huli, pwede ka nang magsimula bukas.
Pero Pasko po bukas.
Kung ganoon, ibalik mo na lamang ang perang pinahiram ko sa'yo.
Sige po. Babalik na lang po ulit ako dito bukas.
Sige, makakaalis ka na. Alam mo na ba nangyari sa lolo mo?
Po? Bakit? Ano pong nangyari kay Ingkong? Masama po bang nangyari sa kanya?
Alam mo, Huli, madalas pinaparanas sa atin ng Diyos yung mga ganong bagay para malaman natin na tayo makasalanan.
Po? Hindi ko po kayo naiintindihan.
Akalain mong isang dalagang malapit na ikasal ay hindi pa marunong magdasal? Isang napakalaking kahihiyan, hindi ba?
O- Opo.
Iintindihan mo na, magdasal at linisin mo ang buong bahay. Huwag ka uwi hanggat hindi mo natatapos yan.
Ba, dinay ko pang ninakawan. Akala niyo yata namumulit lang ako ng salapi.
Gusto niyo bang palitan si Padre Camorra, Ginoong Simon? Maaari mong itaya ang iyong mga brilyante.
Papayag ako. Ngunit kailangan niyo sumunod sa mga kondisyong ilalatag ko.
Ngunit Ginoong Simon, ano naman ang mapapala mo sa iyong mga kondisyon?
Abay malaki. Sawang-sawa na rin ako sa kakarinig ng mga kabutihan. At hangad kong maipon lahat ng nagkakalat sa daigdig.
Kaya ba ganyan ang iyong kaisipan dahil sa pagkakahuli sa'yo ng mga tulisan?
Inamin ko, hinadlangan ako ng mga tulisan. Ngunit ang nakuha lamang nila ay ang aking revolver at mga bala.
Kung ganoon, ay lalagdaan ko ang mga kautusan patungkol sa mga sandata upang hindi na magkaroon ng mga armas ang mga tulisan.
Huwag! Marangal ang mga tulisan. Sila lamang bukod tanging marangal na kumikita ng ikabubuhay nila.
Gaya ninyo?
Gaya ko at gaya nating lahat.
O siya, tama na ang biruan at sugalan. Marami pa akong lulutasin bilang isang kapitan.
Mawalang galang, Kapitan. Ang guro ng Tiani ay humihingi ng maayos na paaralan.
Hindi ba't may nagpanukala na gawing paaralan ang sabungan? Subalit mayroong tumutol dahil nagbabayad daw ng apat na raan at limampung libong piso ang nagpapasabong ng walang kahirap-hirap.
Huwag na muna natin pag-usapan ang tungkol sa usapin iyan. May iba pa ba tayong pag-uusapan?
Ang mga hiling po ng kabataan ukol sa wikang Kastila, Kapitan.
Sadyang kahinahinalang ang kahilingang iyan.
Tila isang anyo ng paghimagsik at pag-aalsa.
Uy! Placido Penitente! Kamusta na?
Ayos lang. At ikaw?
Nasiyahan ako. Inanyayahan ako ni Padre na pumunta sa Tiani. Ano naman ang nangyari sa klase niyo kahapon?
Mabuti naman. Wala kang masyadong ginawa at nakinig lang sa klase ng profesor.
Hindi na nga ako nakikinig eh.
Uy, mukhang maganda yun ah. Pakisabi na lang sa professor na may sakit ako at susunduin ko lamang yung babae.
Penitente! Bakit ho, Profesor?
Tandaan mo rin ang kasulatang ito.
Ano yan? Paumanhin, ngunit kailangan ko munang mabasa.
Mahaba ito. Ito ay protesta sa kahilingan.
Paumanhin, ngunit hindi ko lalagdaan ang kasulatang iyan hanggat hindi ko nalalaman kung para saan iyan.
Malaman ko kung kayo ba'y may natutunan sa aking tinurong aralin.
Aray!
Placido, tumayo ka at sagutin ang aming tanong.
Sinasabi ng aklat na ang mga salaming kalaing ay binubuo ng tanso o ng iba pang kalaing. Totoo o hindi?
Ganyan ang sabi ng aklat, Padre.
Ang salaming bubog ay binubuo ng sampatag na bubog na ang makabilang mukha ay pinakintab na maigi at ang isang mukha ay kinalupaan ng tingang puti. Tama?
Yan po ang sabi ng aklat, Padre.
Ang tingang puti ba'y kalaing?
Sabi po ng aklat, Padre.
Sa makatuwid, ang salaming bubog na may merkuryo, isang kalaing ay salaming bubog kalaing. Paano mo ipapaliwanag, Espiritu Sastre?
Ah...
Ngayon hindi mo masagot. Placido Penitente, ah, hindi! Mas mainam sa iyong pangalan, Placido Suplado. Lalapatan kita ng penitensya! Sa tuwing liliban ka ng isang araw, lima ang katumbas. Pakaitatlo kitang nahuli kaya't labing lima. At huwag mo rin kakalimutan na mayroon ka masamang marka sa akin.
Tama na, Padre. Maaari niyo akong markahan ng anumang naisin niyong marka. Ngunit wala kayong karapatang mangutya ng katulad ko.
Nasaan ang siyam na libong pisong utang mo, Quiroga?
Wala na ako pela. Empleyado, opisyal, tinyete, sundalo. Lahat sila uutang sa akin. Pero walang bayad. Hindi ko alam kung paano bayad utang. Tulong ka kay Quiroga.
Ngayon pa naman ako nangailangan sa salapi. Pero alam mo naman kaibigan kita. Gusto mo gawin natin pitong libong piso ang utang mo.
S- sige, payag ako. Basta kikita pela. Pero delikado kontrabando.
Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo. Sagot na kita.
Mga Indio nga naman, wala nang ginawang tama at kahanga-hanga. Mga walang aking talino. Ano ba yan? Nauubos na ang oras sa aking pagpapasya. Ah, napakahusay ko talaga. Sa wakas, nakapagpasya na rin.
Buti naman nagkaroon tayo ng oras nito. Galit ka ba sa akin? Kaya ka ba nagkakabuhan dahil sa pagsama ko kay Reyes? Ba't kailangan mo yung tiya iyon? Ito nga eh, iba ang tinitignan ng ipalabas.
Ang pinagmamasdan pambadukan ay nakaramdam ng kalayaan. Pangarap ko na maging malaya at mainit ang aking bayan.
Pangarap! Pangarap! Ang sabi ni Tia Torina, kailanman hindi makakawat sa pagkasabas ang bayan
Wala kasi siyang hangal. Hindi siya mabuhay ng walang alipin.
Eh paano kung walang mangyari sa iyong pinaglalaban?
Alamin mo lang, Paulita. Alam mo kung gaano ako kumapit. Mamatay ako maligaya ako yung pinaglalaban ng bayan.
Paulita! Halika na at umuwi na tayo.
Magabi na oh! Hintay ka na sa amin.
Tinatawag niyo raw ako, Kuya Padre?
Narinig ko ang ginawa mong talumpati. Kahanga-hanga ang iyong determinasyon at paninindigan. At bihira ang estudyante na may tapang na tulad mo.
Hindi kasalanan ng kabataan magsalita laban sa kapangyarihan, Padre.
Hindi ko inuusig ang iyong saloobin, Isagani. Sa katunayan, ikaw ang pinakapaborito kong estudyante dahil sa pangatwiran mo.
Salamat ho, Kuya Padre.
Lampas na sa guhit ang mga paratang mo, Isagani.
Ano naparito ka, Binibini mo?
Nais ko ho sanang humingi ng pabor tungkol sa kaso ni Basilio.
Ganun ba? Pumasok ka muna sa kwarto.
Hindi na ho, Padre. Ayos lang ho na nakatayo ako rito sa labas ng iyong kwarto.
Huwag ka nang makulit.
Hindi, Padre. Padre, tumigil ka! Tulong!
Ang sistema ay bulok hanggang sa kaibuturan. At ang tanging paraan upang maibalik ang dating dangal ng Pilipinas ay sirain ito at muling itayo mula sa abo.
Paulita!